Sa July 30, 2015, araw ng Huwebes, ganap na alas 10:30 ng umaga sa buong Metro Manila. At sa ganap na alas 8 naman ng gabi sa Ortigas Business District, maririnig ninyo sa inyong mga radyo ang tunog o ingay na idudulot ng isang malakas na lindol. Hudyat po yan ang pagsisimula ng Metro-wide Shake Drill, kung saan lahat ng paaralan, mall, barangay at iba't ibang establishmento sa buong Metro Manila ay hinihikayat nating sumali sa earthquake drill na ito na maghahanda sa ating lahat laban sa banta ng 7.2 magnitude earthquake.
Hindi biro ang lindol na ito kung sakaling gumalaw ang West Valley Fault. Posibleng magkaroon ng Intensity 8 na pag-uga ng lupa sa Kamaynilaan at karatig na probinsya. Hindi tayo makakatayo at posibleng masira ang mahinang bahay at gusali.
Kaya hindi po natin maaaring ipagsawalang bahala na lang ang bantang ito. Ang paghahanda natin ang tanging magliligtas sa ating buhay. Mag-log on din sa www.bepreparedmetromanila.com para sa impormasyong kinalap para sa Shake Drill.
Seryosohin po natin ang shake drill na ito. Makipag-ugnayan sa mga lider ng inyong pamahalaan lokal, barangay, kumpanya, eskwelahan at mga komunidad na nakakasakop sa inyo.
Mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa sa atin.
Magtulungan tayo. Patnubayan po tayo ng Panginoon.